So, this is the warranty. Ayan, warranty ko po. five point five years ang compressor. Ang parts po is one year. Oh, napakapogi ko naman dito. Yun, panibagong araw, panibagong vlog. Nakikita nyo, nandito tayo ngayon sa Gadong, sa may Toshiba. Dahil kung naaalala nyo sa vlog ko ay kumuha ko ng freezer. Kaya nga lang hindi natin na-cash dahil siyempre marami tayong obligasyon. So ngayon, hinulog-hulugan natin siya. Dalawang hulog ngayon kukuhanin natin siya. Dahil para meron tayong magamit sa ating mga stocks na fish. Ay, walang ngipin na. <laughs> Natanggal po ang ngipin. <laughs> Naiwan, nakalimutan. Yan. So, yun, panibagong araw, panibagong vlog. Pasalamat tayo kay Papa God dahil binigyan na naman tayo ng panibagong buhay. At dahil panggabi rin tayo sa ating trabaho, kaya may time tayo pumunta rito ng ibang lugar dito sa Brunei. Ayan, napakaganda. Good morning po sa inyong lahat. Good morning sa lahat ng subscriber ko, followers. Salamat sa inyo sa panonood. God bless na lang po sa inyong lahat. Na po yung ating receipt, yung una nating bayad, binayaran natin ng binayaran po natin yan ng one forty. So meron tayong balance na two hundred. So kailangan po natin ma-fulfill para maiuwi na natin yung ating freezer. Ayan na. So nga, babayaran na natin kay ate. two hundred. So ito na po yung two hundred. Ayan. Para mauwi na natin yung ating freezer. Dito po eh, matagal na tayong customer na nag-installment tayo. Kaya trusted na sila sa atin. So ayan. Unang bayad natin is one forty. So may balance tayo na two hundred. Ang halaga po ng freezer ay two hundred fifty-nine. So ito na po yan. Tinanggap na ni ate, ha. Salamat. Ayan. Ayan po si ate. Ate, ano yung pangalan mo, te? Sa Ate Alice, yan. Mabait po yan dito sa, anong pangalan nito? Best, Best Vision. Dito po sa Gadong. Ayan, siya po yung napakabait na tindera ni Best Vision. Ayan. Kaya trusted tayo dito. Kumukuha tayo ng appliances sa kanila dahil maganda po yung quality ng kanilang appliances. Ayan.
So, ayan. Mga kababayan, this is it, pansit. Bayad na tayo sa ating freezer. Iuuwi na ito ni Kuya mamaya sa ating bahay. Tinisting lang po, it's a brand. Bigay tayo ng tip dun sa magdi-deliver kay Kuya. Kuya. Okay. Yan si Kuya. I-deliver yung freezer natin mamaya. Alright? So, yon. Pre-deliver po yan. Ayan ang freezer natin. Medyo malaki po yan. Ayan. Ha? The vlog. I vlog. Vlogger. You can say hi to my vlog. Leo Magsino vlog. You tingo. Ada to. Ada to kuya. You can see. This one I upload by to today. You boleh tengok saya. Ah, you shout out you Binila Indonesia. Ah, see? Yan si kuya. Ayan. Sarap lang ng feelings na may natatapos ka at may napupuntahan yung pera natin na ginagastos natin at merong tayong nabibiling gamit. Ayan. Although sabay-sabay ang gastusan, sabay-sabay ang ano, pero at least kahit papaano is nakakapundar tayo ng gamit. Kasi kailangan, kailangan natin yung gamit. Kung sa Pilipinas lang nga ito, bumili na ako dito ng kalan sana, oh. Kano lang po, thirty-five lang, oh. Stainless pa, sixty-nine. Magandang klase po yan, oh. Mga kalan nila, oh. Ayan, oh. Ay, kung gusto niyo naman ng mas maganda, ito na lang. Pero, ano, pasensya na po, hindi po ako marunong magluto diyan. Yan, pasensya na po. At sa mga ganito, hindi po ako marunong magluto dyan. Ang alam ko lang pong kinagisnan ay bao at saka uling ang gatong. Ito po, tingnan nyo, oh. Germania. Napakaganda po, oh. Ceramic. Ay, nako. Hindi po ako marunong magluto dito. Tapos lulutuin ko, toyo lang, tsaka sardinas, ay wag na. <laughs> Tama na po sa akin yung ganito. Ito po yung normal na kalan yan. Alam ko pong i-operate yan. Kasi ganito yung sa amin. Miyako, miyako. Yan. Mahal po, fifty-nine. Pero purong stainless po yan. Purong stainless. Yan, di ba? Napakaganda. Kaya shout out sa Best Vision. Trusted ako dito na kumukuha ng appliances. Yan, especially sa mga aircon. Aircon, freezer, ref. Yan. Dito po ako kumukuha. Kaya yun. Ito po ang lalaki, oh. Ito four hundred ninety-eight po. Wala po tayong paglalagyan sa bahay. Kaya ang kinuha ko lang po yung laki na yon. Ito naman po medyo maliit eh. Mas maganda na yung kinuha ko. two feet po ito. two feet and half. Ito naman po three hundred din, maliliit. Toshiba. Hindi na lang ako sa Matrix. Okay din yun. Nasa nagamit naman po ang gamit.
Nasa nagamit naman po ang gamit kung paano tayo gumamit. Ayan. Yan. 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 Ang lalaki po ng T V nila. Oh. Ayan ang halaga. Meron pong, ayan po yung halaga ng T V. Oh. May one thousand, may five hundred. Ayan. Ang lalaki. Toshiba. Mga electric pan, ceiling pan, ayan, sixty-nine dollars, fifty-nine dollars, dalawang libo po. Ayan. Talaga yan. Pero may discount naman yan. thirty percent po yan pag ako bumili dito. So, yun. At yung ating freezer po na ito, ang halaga nito is two three hundred fifty-nine. Nakuha lang natin three forty. Ayos. So, meron na tayong isa na namang uh, na-invest sa ating sarili, sa ating buhay. Ayan. Kaya shout out mami, tuloy-tuloy lang sa pagtitinda si daddy ng isda. <laughs> Kasi dagdag din kita kahit napautang isang buwan, at least meron tayong income. Ito naman, yung mga ano, twelve years warranty, oh, mga ano nila. three hundred, one hundred fifty years. <laughs> Grabe. Titibay po yung kanilang mga ano rito. Ayan. Ang dami po ng mga kagamitan dito. Oh. Kaya dito lang, kumuha lang kayo dito. It's okay na rin yan. Ayan. Mga ano nila, vacuum, vacuum cleaner, ayan. Ito, Hitachi. Ito yung magandang vacuum. one hundred forty plus, ayan. Kaya lang, hindi po natin kailangan yan. Kailangan po natin yan yon, freezer, kasi para sa ating future na may titinda tayo kahit ito. Pwede natin hulugan din pero ayaw nila cash daw. Okay, alright. Walang anuman. Walang anuman. Walang anuman. Ayan, mga rice cooker. Ayun. So, ayan, full fade na po. Malinaw na malinaw, ha. Full fade na. Okay, two hundred. So, this is the warranty. Ayan, warranty po po. five point five years ang compressor. Ang parts po is one year. So, ayan. This is it. So, totally atin na yung pressure na yan. Yay! Yun, okay po. At siyempre, una, pasalamat tayo kay Papa God sa mga biyayang pinagkakaloob niya sa atin.
Yun. At tayo ay nakakabili ng mga bagay-bagay na magagamit natin para sa future at para sa malaking tulong po yung freezer na yan na kinuha ko kasi yung mga kababayan po natin na namimingwit din sa laot na siyempre although kakilala natin sila, kailangan din nila ng suporta. Kailangan din po nila ng siyempre mga pang-load-load nila. So yung kanilang huli na isda is kailangan nilang i-ano sa atin, i-share sa atin. So although hindi naman tayo ganun ka ano, ibigyan natin sila ng halaga talaga na tama para sa kanilang mga allowances. Yan, kumbaga, at saka yun, bumibili din po ako doon sa doon sa court talaga na para meron tayong counting blessing na kadagdagan sa ating sahod. Magpapautang tayo sa mga kababayan din natin kapos na hindi ganun talaga ka makabili ng mga allowance nila sa mga araw-araw, eh si pautang natin para tayo ay makatutulong sa kanila at kahit papaano pagsahod naman ay sila ay nagbabayad. Ayun. So salamat po sa inyong lahat. Sana panoorin nyo hanggang video, hanggang dulo at makita nyo ang kalokohan <laughs> ng inyong abang lingkod. Shout out everyone, shout out sa mga kababayan ko. Abangan nyo ang susunod ko pang. Yun, at nandito na ulit tayo sa ating location malapit sa tirahan natin. Pero bago yun, dadaan muna tayo sa beach. Tingnan man natin yung beach dito, kung anong maganda rito. Yan. Napapansin nyo talagang alone. I'm alone now. <laughs> Yan, at syempre, pasilip ko sa inyo yung kagandahan ng beach natin dito sa Brunei. Yan, which is na lagi ko na iba-vlog to. Galit na galit ang dagat, ang lalaki ng alon. Yan. Napakasarap lang at napakaganda ng buhangin. Grabe. Grabe talaga dito. Ayan. Tingnan nyo, mayroon ng basurahan na sa mga nagbi-beach, kailangan ipunin natin yung basura para palaging malinis yung ating beach, kalikasan. Yan. Di po ba napakaganda? Medyo maalon nga lang, pero okay lang. Wala namang naliligo dito. Pag weekend po, maraming tao dito. Yan.
Ang dami ng kahoy na malalaki. Sabi ko nga po noon sa vlog ko, kung ito sa Pilipinas, ah, ubos na rin. <laughs> Uh, siyempre, ang pandang lalaki, gamot, ang mga pine tree, napakagaganda. Yun, at may mga cottage na rin doon, mga bago, ayan. So yun, ang ganda. Kaka-relax dito. Nakaka-relax, kaya lang sobrang init talaga. <laughs> Napakainit. Pero okay lang. Hindi sa pagka mga ganitong tanawin yun, nakikita mo. Eh, hindi lang ikaw yung nare-relax, pati yung mata mo. Relax din. Meron dito, hindi basta naman nagsusunog. Ayan, shout out everyone. Hihi. three sixty natin para makita natin. Ano? Napakaganda po ng talaga. Shout out, shout out. Yun, at nandito na po tayo sa bahay. Ayan. Bumili po tayo ng okra. Tingnan nyo naman, kamura ng okra, napakadami. one dollar thirty-nine cents. Kalamansi po, halos isang kilo, one dollar thirty-two cents. At ang talong po, one dollar seven cents. Ang dami pong talong. Kamatis po medyo mahal. Limang piraso po, two dollar. Grabe, kamatis, gold oh. <laughs> At nakabili din po tayo ng atay ng manok. Ayan. Dalawang kilo po. Ang kilo po ay one dollar twenty cents. So, ayan na po. two dollar lang. Grabe, baka naman. Pwede tayong magluto ng adobong. Pero, para lang po talaga yan sa ating mga alagang puppy. At saka pagkain na rin po natin. So, iluluto natin siya ng adobo para tayo kakain, pati yung puppy natin kakain din. Yan, ating mga mengmeng. So, yun, shout out, shout out everyone. Ganyan po yung routine natin kapag ka tayo ay nasa bahay lamang. So, yun, update ko po ulit kayo sa susunod ko pang video, mga kababayan ko. Yun, at nandito po tayo sa bahay. Ayan. Tayo ay naglilinis ng kaunti dahil hinihintay natin yung freezer natin dumating, i-deliver po ngayon. So, Sa wakas, dumating na rin. Inakyat na nila dito kasi nakating, naka, ano po tayo sa first floor. Yan, pasensya na kayo at hubad ako, kaya nakataas lang. So, na-deliver na po yung freezer at eto na! Welcome! Ayan, nandyan na po yung freezer natin. Ayan, magandang halaman ko. Ito na po yung freezer natin. Actually, nandito na. Hindi ko na po kinuha yung box dahil isa na naman po yung basura. Ayan. So, kung makikita nyo, ayan. Ayan yung laki niya. Ayan. Ayan po yung laki ng freezer at papasok natin dito sa kwarto natin. Ayan. So, dito lang po yung sa kwarto kasi ayaw ko sa baba dahil mahirap pag walang tao dito. Lahat po kami pumapasok. So, kailangan nakasafety po dito sa loob ng kwarto. So, okay lang naman yan dito sa kwarto kasi isa lang naman tayo rito. Ayan ha, kwarto natin. Ayan yung ating ice box. So, doon natin lalagay sa parte na yun. Yan. So, okay lang naman po yan. So, ilagay na natin dito sa kwarto. Yan. Yun, nagbago po ang isip. Dito na lang natin nilagay para magkatabi sila ng ref at saka yung freezer. Ayan. Ayan na po yung freezer natin. Isa na namang investment natin. Ayan. So, salamat po kay Lord dahil sa patuloy na biyaya na pinagkakaloob sa atin, sa ating hanap buhay. So, at least meron tayong nakikita na ating naipupundar. Ayun. So, hanggang dito na lamang po tatapusin ko ang aking vlog. Sana panoorin nyo hanggang dulo. And salamat po mga kababayan ko. Saan man tayong sulok ng mundo naroon, especially sa mga O F W na kagaya natin. Ingat kayo palagi and God bless po sa inyong lahat.